Ikaw bay ba? Nganong nagsumbong-sumbong mga dito sa atong mga kaubanan bay na kuan? Chismis-chismis ka dito ba na kuan ba? Nakagi gilibak ko nimo, gimarites ko nimo ba? Grabe mo ka bay oy. Kuan mga bay na taka-taka mga istorya dito na kuan. So na akong gipang libak dito sa atong kaubanan day bay na nagingkod-ingkod ta sa panel, imutang silaptan. Taka ang istorya bay oy. So ibang libak din ako dito, oo ko gilibak. Ingon na po ka na nang libak ko ba? Wa ko nang libak sa imo bay. Tarong ingkod-ingkod ta diri sa panel nya. Mingon ka na kuan. Libak-libak ko nimo. Libak ko nimo dito bay kay ningon man ka sa dito asa mga kaubanan nato na gwapo daw ko na kay ko. Gwapo ba ko bay? Gwapo man kay ko ba? Tara, tanawa bay. Gwapo kay ko bay. Libak ba ko nimo na gwapo ko bay? Gwapo gyud ba kay ko bay? Ayaw ko libak ka bay kay. Kasi pa gani ko gwapo ko. Gwapo ni ko bay. Tarong mo libak-libak ko bay eh. Gwapo rin ko kay ko.
No, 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 no.
Apir na ba, bay? Apir ba? Apir na ba? Apir ba?